Ayan na guys, akala ko dati guys fake yan, pero totoo pala guys kasi oh, mumukadkad na oh. Nagdahon naman talaga siya oh. Di ba? Akala ko dati fake lang. Akala ko hindi totoo, pero wala tayong magagawa. Oh, yan naman talaga oh. Kita mo naman oh, dahon naman siya oh. Di ba? Experiment ko lang yan. Yung mga nakikita ko dati, ginawa ko, sinubukan ko, akala ko ano, pero totoo pala oh. Nagdahon oh, sumibol oh. Yung ginawa ko pala nito guys, yung ano, bagaso ng ano, yung pinagtabasan. May nagtatabas ng ano, pwede rin kayo bumili niyan sa ano, bansuhan. Mga may nagtatabas ng kahoy, bansuhan. Isang sako lang, marami ka nang magawa ng ganito. Ay, lagay mo lang ng ganito. Tapos hanggang dito lang yung lagay, huwag mong butasan. Para yung tubig masupply pa dun sa taas kahit tagal mo na anuhan. Kita man, akala ko fake news yung ganun dati. So totoo, kita mo naman, sumibol oh. Yan, kumapal na yan oh. Ilang days na yan, mga nasa 15 days na siguro to. O, di ba? Hindi na kailangan ng maraming lupa. Ganito lang, pwede na. Di ba? May limang piraso kang ganito, bitay mo lang. Okay na, solved na. Hanggang dito lang guys, bye bye.